Tuwang-tuwa sina Julie Sagandal at Maria Corazon Cagadas na kapwa mga ina ng tahanan sa natanggap nilang tig-iisang sako ng bigas mula sa programang Rice Distribution ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija na ipinamahagi nitong April fifteen, twenty twenty-four sa Barangay Vijandre at Barangay Bonifacio, Cabanatuan City. Ang naturang pamamahagi ng bigas ay pinangunahan ni Vice Governor Doc Anthony Umali. Ayon kay Julie at Corazon, malaking tulong umano ang bigas na binigay ni Governor Aurelio Oyie Umali at Vice Governor Doc Anthony Umali.
Na pang araw-araw po, magagamit namin to. Tapos di na po kami bibili dahil sobrang mahal ng bigas. Sa ulam na po, sa baon ng anak ko.
Eh, malaking tulong po sa amin itong bigas na to dahil po sa loob ng isang buwan makakatulong po sa aming mag-anak. Pambili po ng gatas ng kambal ko. Saka diaper. <laughs> Malaking tulong na po yung one five na mat- matitipid.
Mensahe ng pasasalamat naman ang ipinaabot nina Julie at Corazon, maging ang ibang mga residente ay nagsulat din ng mensahe para kay Governor Oyie, Vice Gov Anthony Umali at dating Congresswoman Cherry Umali.
Maraming salamat po, Gob and Vice.
Maraming salamat po, Gob, Oyie, Vice Governor, Ma- Doc Anthony. Nawa po, wala po kayong sawang tumulong sa ating mga kababayan. Maraming maraming salamat.
Samantala, mensahe naman ni Vice Gov Umali ang magkaroon ng pagkakaisa at hindi umano sila magsasawang maglingkod at patuloy na magbibigay ng bigas at iba pang serbisyo sa mamamayan. Para sa Balitang Nueva Ecija, Maureen Pagaragan nag-uulat. Para sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.